Hello guys! Ayan, um, kagigising lang namin, ano, two thirty na ng madaling araw dito sa amin. Kasi nakatulog kami kanina ng ano, uh, alas siyete ng gabi, maaga kaming natulog. Eh, ginising ko kasi hindi na, hindi pa siya kumain. Kaso, ayaw niyang kumain. So, binigyan ko na lang ng gatas. Ay, ayoko namang pilitin. Kaya dito muna kami, nagtambay kami dito dahil binigyan ko ng gatas, no? twelve years old na, nadede pa. Okay. Ayan. So, yun nga, kanina, kaninang umaga, ah, ah, kahapon pala ng umaga, kahapon pala yun ng umaga, ano, ah, medyo, ano, ah, hindi na naman maganda yung kanyang ah, kondisyon, no? So, panay ang dasal ko na, ano, kasi morning, uh, morning ang pasok ko. So, panay ang dasal ko na sana naman maging maayos yung kanyang uh, sitwasyon, no? Doon habang uh, wala ako. Kasi dinala ko nga siya doon sa nag-aalaga. And then, uh, talagang hinayaan ko doon. Although may tao naman dito kanina, hinayaan ko doon. Sabi ko, wag niyong kukuhanin. Kasi nga, mm, nahirapan na namang, yun nga, nahihirapan din yung nag-aalaga na magpakain sa kanya. Kasi, ayaw talagang kumain, no? Ngayon, sabi ko, wag niyong kuhanin para masanay. Kakain at kakain din yan, di baling uh, matagal. Ang importante, kumain siya para masanay doon. So, nung umuwi ako, <laughs> umuwi ako guys ng six, uh, five, around five thirty p m umuwi ako. So, nagbihis muna ako. Hindi ko siya kinuha kaagad. So, nung pumunta ako doon, after ko magbihis, kasi harapan lang naman ang aming bahay, no, ang aming pintuan, no. Dito lang same building. So, pinuntahan ko, kinuha ko. Naghintay ako ng five minutes siguro doon sa, ano, sa labas ng pintuan. Tuwan-tuwa siya nung makita ako. Bitbit niya yung kanyang, ano, yung uh, plastic na pinaglagyan ko ng kanyang baunan. Tuwang-tuwa siya. Tapos sinesenyas niya sa akin yung tiyan niya. Kumain na raw nga siya. And then binuksan niya yung kanyang uh, uh, plastic na ano, kinuha niya yung kanyang um, lagayan ng tubig. Pinagmamalaki niya na naubos ko na yung tubig. Sabi niya, sabi niya, okay. Sabi niya, naubos ko na yung tubig. And then, busog daw siya. Pero meron, meron siyang iminostra na tuwang-tawa ako kasi nung sinabi niya sa akin na gano'n, sabi niya gano'n daw, uh, sabi niya tapos gano'n. <laughs> Alam niya, oh. <laughs> Oo. Sabi niya gano'n, ah, gano'n. Opo. Mm-mm. So, okay. Ah, kutsara, tinidor, opo. Mm-mm. Opo, oo. Kinain na eh, kinain na. So, tuwa ako. Siguro, uh, ano siya doon, uh, ano ba yun, parang, inano, uh, tina, ano ba, tinakot siguro, or ano, kasi sabi ko sa kanila, gawin nila lahat ng magagawa nila para sumunod sa kanila. Kasi pag hindi talaga, hindi talaga, hindi nila gagawin yun or hindi nila makukuha, wala, kumbaga wala siyang katatakutan doon, hindi talaga susunod, guys. Hindi talaga susunod, pahirapan talaga. Eh, sa ngayon, nagkaka, nagkakasalitan pa yung mga schedule namin dito. So, hindi po pwede na anytime is, ano, may, may sasaklolo sa kanya, lalo na pagtapos na ang, uh, ano, ang Ramadan dito. So, halos magkakasabay na ang pasok namin. Mas lalong mahihirapan, 'di ba? Kaya kailangan masanay na siya doon. So, i-watch nyo guys yung uh, huli itong ano, uh, hanggang dulo. Kasi makikita nyo diyan yung yung sign language niya, kung ano yung uh, uh, hindi ko alam kung ano yung ginawa or sinabi sa kanya or isinenyas sa kanya para sumunod siyang kumain. So, panoorin nyo guys hanggang dulo.
Wah!
Paano ulit? Paano ulit, nak? Sige nga.
Ano, paano, paano?
Ano? Oh, ganun ang ginawa sa'yo. Kasi ayaw mo kainin yung pagkain mo eh. Oh, ganun ang ginawa sa'yo. Ganon. Oh, naku.
Buti nga, masaya kami sa'yo.
Kawawa naman ang anak ko.
Ay, naku.
Ginanon pala. Oh, kakain ka na, ana.
Ay, masarap ng kain.
Kakain, kakain ka na, ana. Kakain ka na, ana. Kasi gaganunin ka, ah. Oo. Okay, good po. Good boy. Ganyan. Para hindi nagwo-worried si mama sa trabaho. Ay, nako.
Mm-hmm.
Paano pag walang tao dito? Di wala kang matatawag. Ay, bibili tayo, anak. Bibili. Bibili. Bibili ako. Opo, opo. Sige, bibili tayo ng lima.
Oh, so ano na naman yung pabili mo?
Ang dami.
Opo, oo. Ah, di ayos ka na. Susunod kakain ka na ng kakain ka na ng oras ah. Mm. Basta kakain ka na, ano? Opo. Ay,
Magiging strong ka na.
opo, para strong, ha? Oh, di ba? Maganda yung may kinakatakutan ka doon para hindi ano.
Kaya nga, maganda yun, ganun.
Oh.
Igaganon siya.
Hindi laging araw-araw meron kang sasaklolo sa iyo. Ha? Ang hirap-hirap kasi pakainin, guys. Kaya ayan. <laughs> Natatawa ako doon sa mostra niya eh. <laughs> Kabait ng anak ko eh.
Mapakain talaga siya eh.
Mostra. Pag kuha ko pa lang sa pintuan eh. Nako.